Yan na naman si Bakit, kakain na naman sa katutak na kanin. <laughs> Ulam namin, adobo, tapos tilapia, bangus, oh, salad pa, di ba?
Mm.
Salad bakit muna.
Sarap yung ano, yung ampalaya bakit.
Kumain na rin ako sa ampalaya, meron pa ako natira doon nilabas ko. Naman sabi ko, hindi ko na makain. Yung isa, ngayon, kumakain na lang.
Sarap. Maganda yung mga ganyan bakit.
Gulay tayo. Salad.
Mahirap na.
Sangkatutak na salad. Mas gusto ko pa nga ang salad kaysa kanin.
Kinain ko nga rin yung isang ano, yung gabi.
Ayun.
Yung halaga na isa.
Salad?
Gabi ko kinain.
Kailangan kainin mo kasi masisira din. May pa nga yung mga roman dyan. Eh. Ano ba? Hindi na ata kinakaya ng isa kinakain.
Meron yung hotdog noon dito na tinapay.
Mm.
Alam mo yung pinalaman ko isang gabi rin.
Mm.
Linagyan ko ng ice cream bakit? Yun ang kinain ko ng gabi.
Mm.
Halika na, Jen.
Mm. Yung daing bakit?
Ay, ako nga lang nakakaubos yan.
Pwede pa naman ata.
Kinakain ko yan.
Hmm? Kumuha ka.
Ako ang nakakaubos yan, bakit?
Kumakain din ako kasi pa isa-isa.
Naggulay ako, yan ang kinain ko.
Konti lang kasi makain mo dyan. Busog ka na.
Isang kainan, isa o kalahati, ganun.
Mm.
Hindi na lang kasi nalinisan yung binili ko na tilapia kagabi bakit kasi syempre pasarado naman na sila. Sabi ko, bali may sabi na yet? La, la. Sabi niya. Ala.
Sa Carrefour, hindi mo maglilinis yan.
Oo, pag sale.
Mm.
800 lang kasi ba kasi.
Mm. Hindi man sila maglilinis.
Tatlong piraso, one day na to. Ito lang isa yung linuto ko kagabi. May dalawang tayo.
Mm. Kagabi.
Nagluto ako kagabi.
Wala, di ko na namalayan.
Nagutom ako ba?
Mm.
Kasi dalawang linagang itlog ang baon ko kahapon.
Mm.
Tapos, nagsarado na ako, nakaakyat na ako sa taas, nalampasan ko na yung healthy snack bakit?
Mm.
Sabi ko, dito na lang ako dadaan kasi punta ko ng Carrefour, maraming tao dito, sabi ko.
Mm.
Tapos naramdaman ko na parang wala naman akong bag.
Wala ka na. <laughs>
Yung bit-bit ko pala yung bag, bakit yung baunan ko?
Wala kang bag.
Wala akong bag, na shoulder bag yung pera ko na naiwan. Sabi ko, <laughs> buang na pala na.
Bumalik ka naman.
Bumalik na naman ako. Ay, Diyos ko.
Ay, naku, makakalimutin na.
Sabi ko, magkain nga ako mamaya. Magluto nga ako, sabi ko pagdating ko. Sabi ko, wala na ako sa sarili yata.
<laughs> Nagugutom ka pag ganyan.
Nagugutom yata ako.
Mm.
Niisip ko yung pagbili ko ng Carrefour.
Nagugutom ka pag ganyan. Buti na lang ano, bago pa na, hindi ka pa nakapasok sa Carrefour.
Kaya nga, wala pa nga akong pamasahe. Bakit ah? Kahit hindi ako natuloy ng Carrefour, wala man akong pamasahe.
Ang layo pa naman babalikan mo, no?
Sinabi mo pa. Maghabulan na naman yung shabab kagabi. Ang aga nila naghabulan. Alas 8 pa lang, naghabulan na sila bakit?
Oo. Ah, ganyan man ang mga sabab.
Pababa.
Mm. Kunti lang ata ang kanin mo. Kumuha ka ba dun?
Ah, talaga, dagdagan ko pa yan.
Mm. <laughs>
<laughs> Tapos pagkatapos ng habulan, nawala sila.
Yung salad, oh. Oh?
Tapos mamayang alas 9, nandiyan na naman sila bakit?
Oh, kasi nag-aano sila ng mga babae nila.
Alas 10, oo. Oh, alas 10, nandiyan na naman sila. Ikot sila ng ikot.
Mm.
11, puro ikot naman ng mga shabu. Sabi ko, ha, sarado na to.
Mm.
Maghanap yan sila ng ano nila.
Kasi yung mga dalaginding din kasi. Nagagawa yan.
Diyan lang ano nila kasi ang internet ba naman din. Diyan lang sila.
Grupo-grupo kasi bakit eh?
Pero mga dalaga, grupo-grupo rin sila, magsasama-sama din sila.
Paseksihan din. Tapos kunwari may kausap sa telepon, puro telepono. Di syempre. Yung tao. Wala na bakit? Yung isang pretty nga doon, tawa ng tawa yung ano, yung ito. Kasi yung pagtakbo niya baka, kasi maghabulan sila, tatakbo, hawak na rin yung kutra niya kasi mahulog.
<laughs> Ganun sila eh.
Oh, tapos yung, siyempre itaas nila yung disdasya kasi mayroon yung pito niya.
Oo. Hindi makatakbo.
<laughs> Disdasya, hindi makatakbo.
Oo.
Sige, ganyan, takbo.
<laughs>
Yung isa rin, harangan niya rin yung mga ibang sumusunod na mga, ang daming mga shabab din baka. Ganyan din ang itsura niya. La la la, best, best, kalas. <laughs>
<laughs>
Kasi yung tumakbo na hinabol nila doon na sa harapan. Tapos marami pa sa likod na humahabol na naman ng mga shabab.
Ah.
Best, best, kalas, kalas. Sabi man niya,
<laughs> Hinarangan pa.
Hinarangan niya kasi maghabulan silang lahat. Oo. May dagdag pa naman yun ng so, ano sa mga ano doon, sa harapan. Tawa ka sa mga itsura nito, sabay medyo eh.
Kain tayo, guys.
Tawa yung Ethiopia, sabi niya. Inti shupada. Ano may shupada? Hada, ana shupada. Sabi kida. Sabi ko, tawa.
<laughs>
Yun din yung napansin niya daw, yung nakahawakan niya yung kutra niya kasi mahuhulog. Ay.
Mahuhulog.
Mahulog yung kutra eh. Tapos taas niya yung ano kasi hindi makatakbo. Sabi niya nga ano doon.
Di ka ata kumuha ng kanin?
Ito, kumuha nga ako. Naubos na naman. Tama na.
Konti nga lang kinuha mo ata.
Kinuha ko. Napuno na kanina, di ba?
Salad. Tikman mo yan, bakit? Ah, magbaon ka pala niyan. Magbaon kaya ng ulamin mo. Bangus. Matinik na wala.
Kumuha ka na naman ng bangus. Yeah.
Ito matagal na itong niluto, naka-frozen. Parang linggo na ata yan. Pero kakalimutan ko, sabi ko, eh, meron pala dito. Yung isa hindi man kumakain ng bangus. Matinik.
Kaya nga sabi mo, bangus ba kasi hindi na ako nakuha. Sabi ko na meron naman akong tilapia doon. Meron pang dalawa eh. Maganda rin yung ribyan nila kagabi. Bakit kaya lang sabi ko, sabi niya. Mga pusit.
Magkano kilo? Rubyan?
Ito din na, ano, ruba yata. Malalaki ba?
Mura man dyan sa Carrefour.
Hmm?
Mura man sa Carrefour.
Ano lang?
Salad.
Yung tilapia nga, bakit 800 yata yun? Isang kilo. Pinili ko lang yung medyo maliliit, hindi yung malalaki yung kinuha ko.
Oo, ubusin mo na.
Kaya. Kaya ubusin mo yung salad.
Hindi ko naman na maubos. Bakit ito ah? Ang dami kong nakain na kanin.
Ang dami ko nakain ng salad. Kaya yung kanin ko, pwede ko maubos.
Nagdagdag na nga ako. Ang dami naman niyang, ano ba ko?
Hmm?
Ang dami niya naman na naipon na mga ganyan, no? Mga suklay niya.
Saan ba yan? Naipon ba yan?
Mm-hmm.
Ang galing yan.
Sa kanya. Hinugasan niya. Meron pang lalagay na ganyan.
Kumbaga mga luma.
Hinugasan niya.
Parang inaano niya para maging suklay, parang bago pa rin.
Naman, no?
Parang bago.
Ay, thank you, Lord. Busog kami. Thank you. Kain tayo. Sarap ng ulam namin, adobo. Adobong manok. Sinigang na bangus. Paksiw na tilapia. Tapos may salad. Tapos yung daing. Pwede. Wow. Sarap.